Ang mga kaganapan sa bidyong ito ay ayon lamang sa mga kwento ng mga nakasaksi pero wala namang dokumentado para suportahan ang mga kuro-kuro o mga kwentong bayan tungkol sa kababalaghan sa loob ng mga paaralan. Itong balangkas at kwentong mapapanood ay ginawa para sa performance task sa asignaturang Filipino, ikaapat na baitang ng Pangkat Luna.
Magandang gabi sa inyo lahat at salamat sa panonood sa programa kung saan tampok ang mga kwento kababalaghan dito sa Lagim! Naniniwala ba kayo sa multo? Halos lahat ng kakilala ko, lalo na ang matatanda, ay marami silang kwento o karanasan tungkol sa mga kaluluwang hindi natatahimik. Kaya sila nagpapakita. Ngayong gabi ay ikukwento ko sa inyo ang aking karanasan sa ating paaralan na sabi din ng iba ay totoo may nagpapakita. Naaalala ko noong ako ay grade three pa, madaling araw pa lang ay gising na ako ng maaga. Kaya naligo at nagbihis na ako papunta sa eskwelahan. Sa aking paglalakad ay para akong wala sa katinuan at hinarangan ako ng ating guard, pero ako ay patuloy lang sa paglalakad. Napansin ko at naaninag ko sa aking bandang kaliwa na may itim na naglalakad, kaya napatigil ako at lumingon ng dahan-dahan, pero laking gulat ko na makita ko ang isang anino na lalaki na nakatayo at nakatingin sa akin. Nanlaki ang aking mga mata at kumaripas ng takbo pabalik. Pagbalik ko sa bahay ay pinagpawisan ako at bigla na lang nilagnat, kaya hindi ako pumasok ng araw na iyon. Sobrang takot ko at noong ako ay gumaling na ay saka ko kwinento sa mga kaklase ko ang pangyayari. Marahil sa bawat mag-aaral ay may kwento rin kayo na karanasan sa inyong paaralan o kung saan man. Kayo ba? Naniniwala ba kayo sa mga multo? Ito po si Sirhc Ronan at sa susunod na kabanata ng Lagim!